Ayan, so magandang araw po uh, mga ka-farm. Ayan, so ito na po yung ating status ng bulaklak. So ito po ay induce ng August, uh, ah, ng July thirty-one, sorry. At ngayon po ay uh, August uh, thirty. So sa kasalukuyan po ito po ay thirty days. So ito na po yung atin pong uh, nag full bloom na bulaklak na tayo po ay nag-spray ng twenty-six days uh, dahil po dun sa tinatawag natin tandog, uh, dahil po dun sa uh, biglaan pong pagbisita ng mga kalaban po natin na mga mango hoppers. So yan, ang kondisyon po ng panahon dito ay init, matinding init, ulan, tapos matinding init, na yan po ang isa sa dapat po ay napapaghandaan natin pong mga manggero. So sa ngayon po ay thirty days ito. At kami po ay magkakandak dito ng partial hugas sa panahon po ng thirty-two days mga ka-farm. So ito po yung ating update uh, dito po sa atin pong uh, uh, area of concern, uh, dito po sa Mantalio, Agusan del Norte, uh, dito po kay Boss Erdans Pitugo with Tagok and Putik uh, Mango Trail and uh, KAFARM T V Mango Protocol. So sana po ang akin pong mga ibinabahagi sa inyo ay nananatili pong nakakatulong at uh, subaybayan nyo po ito. Ano? At ang akin pong uh, i-guide sa inyo ngayong araw ay tungkol po sa atin pong mga butil. Ayan. So mahalaga po na yung atin pong mga butil ay dumaan sa proseso po ng pollination. So napansin ko po dito, uh, less po ang pollinators. So less ang pollinators, kaya medyo uh, delay din po ang paglaki nila. Ayan. At uh, kung mapapansin nyo po, <clears throat> uh, uh, may mga butil na siya pero hindi pa po siya properly developed. Mahalaga po yung dalawang araw pang natitira na yon para po sa kanila pong improvement. So mapansin nyo po, nagkakulay brown na siya. So ito po yung proseso naman ng tinatawag po natin na pagkukusot. So kapag nagkusot na po yan at natanggal na po yung mga dapat mahulog po dyan ng mga bulaklak, ang matitira na lang po dyan ay magiging solid po ng mga butil. Kasi uh, hindi po, po pwede na lahat po sila ay magtutuloy mga ka-farm. Kailangan pong dumaan sa proseso ng pagbabawas ito sa sarili pong pamamaraan po ng puno. Ang napakahalaga lang po dito ay proteksyonan po natin ang ating pong mga bulaklak at ang ating mga nabubuong butil, at lagi po tayo mag-monitor. Uh, i-monitor po natin sila uh, kung ano po ba yung mga kailangan natin gawin. Una, uh, kailangan po i-check natin palagi, baka po uh, marami na pong cutworms. I-check po natin, baka kailangan na po natin gumamit ng fungicide sa next na spray natin. At hanggat maaari po, uh, kung kaya, na hindi po tayo mag-spray ng thirty days ay wag po muna natin galawin. So dahil po tayo ay nagtandog, ay hindi po natin ito ginalaw ng thirty days. So tayo po ay uh, magkakandak dito ng partial hugas ay sa day thirty-two. So ibig sabihin, uh, meron pa po tayong dalawang araw uh, para po ito po sila ay maka uh, buwelo pa mga ka-farm. So ayan. So ito po yung update ko sa inyo at uh, uh, sana po ay abangan ninyo ang bawat uh, video na akin pong ina-upload na to. At uh, ito po ay hanggat hindi po nagiging solid ang mga butil ay hindi ko po iiwanan ang area na ito mga ka-farm. So muli po, uh, salamat at shout out sa akin pong mga uh, solid ka-farm at syempre uh, sa akin pong mga uh, kamangga uh, sa Philippine Mango Resource Haven. Ayan, uh, sa mga bagong members po, shout out po sa inyong lahat. Ayan, so tayo po ay nandito ngayon under uh, advisory of KAFARM T V Mango Protocol. Uh, isa pong one thousand mango trees uh, dito po sa lalawigan po ng Agusan del Norte. At ito nga po, uh, ito po ay atin pong uh, pinapangalagaan at syempre uh, sa pagtitiwala po ng ating boss. So maraming maraming salamat po at uh, update ko po kayo sa mga susunod pa pong mga uh, development sa atin pong area. At sa kasalukuyan po, tayo po ay thirty days early fruit settings. So ito po ay uh, kung maaari po ay huwag po muna natin galawin. At sa thirty-two days po tayo po ay magpa-partial hugas at i-update ko po kayo mga ka-farm. God bless po, happy farming. Please subscribe KAFARM T V for more informative videos at suportahan nyo po ang aking po mga reels videos sa Facebook, ang Leonard Misal. Ayan, so ito po ay ginagawa ko uh, para po makapagbigay ng dagdag at konting kaalaman para po sa atin pong mga solid na mga ka-farm. Muli, happy farming. God bless po, stay healthy. Uh, shout out sa mga sprayman ko dyan sa Oriental Mindoro. Shout out po kay Boss Don D one. Ayan, uh, isa po sa napakabait din natin na manggero at isang matagal na rin po sa industriya dyan po sa lalawigan po ng Bulacan. So shout out kay Kuya Tony Saludo. Uh, nag-message siya sa akin kanina. So hahanap po tayo ng area dyan sa may area po ng Cavite. At shout out sa boss ko, kay Boss Gani Dominguez, kay Boss Antonio Vergara. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, sa mga sprayman ko, kay Paring Gilbert, kay Kuya Boy, ayan, kay Kuya Talyo. Ayan, ha, shout out po sa inyong lahat dyan. Ha, sa tatay ko dyan sa Oriental Mindoro. At syempre sa sprayman ko, kay Alejandro, kay Kuya Joey, ayan, kay Kuya Eddie. Uh, sila po ay naghuhugas na dun sa ating area. Nasa kasalukuyan po ay uh, corn size na. At uh, malapit na rin po natin itong balutan mga ka-farm. So muli, happy farming. God bless po sa ating lahat. Ito po ang ating pong update. So thirty, thirty days, yan. Uh, early fruit settings, ayan. So ito po ay babalikan ko kayo after ng thirty-two days at i-update ko po kayo tungkol po sa development ng ating pong mga bulaklak. God bless po. I love you all.